Ala, Konsihal Angie Leonardo, Konsihal Kay Mubra, Konsihal Vicky Bernal, at ang ating pinakagwapong konsihal, Konsihal Mimi Faustino. Maraming maraming salamat po sa inyong lubos na pagsuporta at pakikiisa ngayong tanghaling ito. Maraming salamat po. Ulitin ko lang po, pila po tayo ng maayos para hindi tayo magkagulo-gulo. Okay po? Sinabi ko po, Mayor, sasabihin ko po kay Mayor, natin sa mga natitigil, kasama namin ang ating mga ate, kuya, nanay at tatay. Mayor! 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 Maraming maraming salamat po. Lubos po kayong pagpalain. Okay, pila po tayo.
Ano ka vlogger?
Ah, Biyahe ni K T V, saka Politika Asintado.
Makita ka ba?
Oo, oh,
Sentado, ah, ano?
Politika Asintado, saka B N K T V.
Di ba kay
Bye-bye.
Kita ko?
Ay, kita niyo po.
Bali ikaw yung
Bali, bali dalawa po kami.
ah, kita ba?
Okay, sige po. Dito, pa-picture na po kayo, Mayor. Hindi, dito. Hindi na maya. Ipopost ko po sa ano. Sige po. Mayor, pa-picture na po siya, Mayor. Pa-picture po. One, two, three.
Ito po yung benepisyo ninyo para sa buwan na ito. Eh dito, parang kayo pa yung ano eh, di ba? Naglilimos ng ayuda na karapat dapat para sa inyo. Okay po? Di ba? Tama po ba? Totoo, totoo po ba? Masakit po ba yung katotohanan na sinasabi natin ngayon? Di ba? Kaso nasa sa inyo po, nasa kamay po ninyo yan. Alam mo sinasabi ng Orange? Kahit na wala daw silang serbisyo sa inyo, iboboto na pa rin ninyo naman daw sila. Totoo nga naman. Nakailang eleksyon sila, apat na eleksyon, kahit, kahit na hindi sila nagsiservisyo sa inyo, kahit na kinakaltasan nila yung ayuda para sa inyo, binoboto niyo pa rin.
Di ba? Oh. Pero yung ibang lungsod, sumubok na ng bago. Di ba? So kung gusto po natin ng pagbabago, pumili po tayo ng bago, nandito po yung Team Trillanes para doon. Okay po? Oh, sige. Andito po ang Team Trillanes, papakilala ko lang po sa inyo. Sila yung magiging maka, uh, makakatulong po sa amin para magservisyo po sa inyo. Nandito po si Konsehal Benito Faustino, Konsehal Vicky Luna, Konsehal Angie Leonardo, Konsehal A. Lobla. Oh, babalik po kami kasi parang hindi namin kayo nakumbinsi. Ha? Ito na, dito na, ito yung pagkakataon, pagbabago na ito. Sige, kahit pumunta rito yung orange, sige, pumalakpak kayo, pero pagdating ng eleksyon, boto nyo yung Team Trillanes. Ha? Di ba? Palagi nila kayong iniisahan eh. E di isahan nyo sila sa eleksyon. Di ba? Oh, doon kayo bumawi para hindi kayo, sige, alam ko tinatakot kayo ngayon. Tinatakot kayo ng mga opisyales ng uh, barang inyong barangay. Pero pagdating sa eleksyon, nasa inyo yung kapangyarihan. Pagka pinalad ang Team Trillanes, pati yung mga mapang-api ninyong mga barangay officials, tatanggalin po natin na at maglalagay tayo ng may malasakit po sa inyo, hindi mangungumisyon sa mga ayuda na binibigay ng uh, gobyerno. Oo. Okay? So, yun lang po. Team Trillanes po, ipaglalaban po ang Barangay one four two. Sana po ay uh, bigyan nyo kami ng konting puwang sa inyong puso at isipan. Maraming salamat po.